Pagod na pero tuloy pa rin ang trabaho ng mga kababayan nating nurse sa Libya sa gitna ng pinsalang dulot ng bagyo roon.
Umakyat na sa 6,000 ang patay at posibleng dumami pa yan, lalo't libo-libo pa ang nawawala. Nasa frontline ng balitang yan, si Gio Robles.
Kahit na hindi na, yung bang exhausted na kami, nakakaawa talaga ang sitwasyon nila. Yung marinig mo yung iyakan ng mga bata at saka iyakan ng mga biktima, ang hirap talikuran.
Ganyan inilarawan ng Pinoy nurse na si Donna De Leon ang sitwasyon sa distrito ng Umurazami sa Libya.
Kailangan mo talaga silang tulungan.
Kasunod yan ang paggugupit ng malakas na bagyo sa bansa na nagdulot ng malawakang pagbaha. Kwento niya, marami raw bangkay ang dinadala sa ospital nila. Sa distrito nila, 23 silang Pilipinong nurse. Ipinagpapasalamat na lang ni Donna na ligtas silang lahat. Mapalad pa sila sa lagay na yan, di tulad ng dayuhang may-ari ng inuupahan ni Donna.
Mismo itong may-ari, kapatid niya, mag-asawa, hindi nakikita ang body hanggang ngayon.
Sapat naman daw ang pangangailangan ng mga kababayan natin doon. Kaya si Donna hindi pa naiisip na umuwi sa Pilipinas kahit nananalasa ang bagyo.
May pinapaaral pa ako at saka pagdating dyan, sir, ang hirap maghanap ng trabaho.
May higit 1,000 Pinoy sa silangang bahagi ng Libya ayon sa ating embahada sa Tripoli. 90 sa kanila nakatira sa mga lugar na lubhang sinalanta ng bagyo. Karamihan nagtatrabaho bilang nurse o kaya'y clinical instructor. Wala namang Pilipinong napaulat na nasawi o nasugatan dahil agad silang nailikas sa mataas na lugar.
Yun lang po yung mga balita, ano po yun, yung nangyari dito sa Benghazi around.
Ang Pinoy na si Rod na nakatira sa Benghazi, Libya, ibinahagi kung paano nagbabayanihan doon para makapagpadala ng tulong sa mga nasalanta.
Nagkaroon na po ng bayanihan at iba't ibang bansa na rin po ang nagpadala ng tulong. Ang bilis po ng tulong. Tapos dito po sa Benghazi, yung chairman po namin dito sa oil company, siya pa yung inatasan nagbibigay ng relief.
Maraming bansa nang nagpapadala ng humanitarian assistance at rescuers sa Libya, kabilang ang Italy, Jordan, Qatar, Algeria at Egypt. Sa ngayon, sunod-sunod ang mga narecover na bangkay. Higit 6,000 na ang kumpirmadong patay. Sa sobrang dami, pahirapan ng malaman ang pagkakakilanlan ng mga biktima. Naghukay na nga ng mass grave doon. Higit 10,000 pa ang nawawala at pinangangambahang patay na. Nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.